Uh, Mayor Jowar, thank you po sa ano, programang ito. Uh, nakakatulong ka na, nakapagpasaya ka pa. In the same way, nagiging healthy pa ang mga mamaya na hanggat. Thank you po, salamat. Nabuhay ka, Mayor! Thank you so much po, Mayor Jowar. Yan, kore po. Dito sa opportunity po na makatakbo po ang aming buong family. Yan. Thank Libring thank you po. Thank you po. Thank you po. Thank you Thank you po. Thank you po. Thank you Thank you po. Thank you Very successful po yung program. Sana maulit pa. Ah. More running pa sa Anggap. Thank you po. Hello po, Mayor Jowar. Maraming salamat po. God bless po. Thank you, Mayor Thank okay, you, Mayor Joe, Thank you sa fun na pinagkaloob ni Diney sa Bayan ng Gat. Thank you so much, Mayor Johor Bautista, sa napakagandang fun run and napakasaya. Maraming salamat, Mayor Johor Bautista!